Sapul sa C C T V ang panloloob ng isang lalaki sa tindahan sa Cagayan. Habang sa Lapu-Lapu City sa Cebu, nakunan din ang pagtangay ng dalawang lalaki sa mga nakaparang o nakaparadang motorsiklo. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Kuha ang C C T V na ito pasado alas dos ng madaling araw noong Martes sa Barangay Pusok sa Lapu-Lapu City, Cebu. Mapapansin ng ilang sasakyang nakaparada sa labas ng bahay. Maya-maya, makikita ang pagdating ng dalawang lalaki. Nagmasid-masid sila hanggang sa sinakyan nilang pareho ang dalawang motorsiklong nakaparada, saka pinaandar at tinangay. Walang kahirap-hirap nilang nanakaw ang dalawang motor. Naireporta ng may-ari ng mga sasakyan ang pagnanakaw. Tukoy na raw ang mga sospek at tinutugis na sila. Sa Peña Blanca, Cagayan naman, nakunan sa C C T V mag-aalas dos ng madaling araw noong Martes ang isang lalaking naglalakad sa kalsada. Target niyang nakawan ng isang saradong tindahan. Ipiniit niya pa ang isang C C T V para hindi makunan ng masamang plano, pero hindi niya napansin ang isa pang C C T V sa kabila. Kaya nakunan pa rin ang pagbukas niya sa isang roll-up door. Inakyat niya ito saka pumasok sa loob. Hinagilap niya ang kaha ng mga pera. Halos limang minuto rin siyang naghanap pero walang nakita. Nanguha na lang siya ng mga paninda. Nasapul din sa C C T V ang paglabas ng lalaki. Ayon sa may-ari ng tindahan, hindi nila namalayang nalooban sila dahil nanonood sila ng T V. Mabuti na lang daw at naitago nila ang perang kita sa tindahan at puro barya na lang ang naiwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.